Lalaki sa Maynila kalaboso dahil sa pagbebenta ng mga umano'y bagets video. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Kahit naman ano, ibang bata yan, possession pa din.
Nasa cellphone pa ng 54 anyos na lalaking kinilala bilang alias Blondie ang iba't ibang malalaswang larawan at video. Inaresto ng PNP Anti-Cybercrime Group ang suspect sa Maynila sa bisa ng isang warrant to search, seize, and examine computer data mula sa korte. Sabi ng PNP ACG, isa sa mga nagreklamo sa kanila ay 15 anyos na menor de edad at nagsabing pinilit siya ni alias Blondie na makipagtalik kapalit ng pera. Lingid sa kaalaman ng biktima, kinukuhanan siya ng video ng suspect at ibinebenta naman sa pamamagitan ng isang advertisement na nakapost sa sarili nitong social media account.
300 pesos lang yung inoffer niya doon sa bata. And yun nga, dahil sa nangangailangan yung bata, ay nag-agree siya na magkaroon sila ng ganyang klaseng activity. Ayon sa biktima, na ilang beses siya nag-refuse na hindi gagawin yung ganitong klaseng activity. Ngunit sa persistent and pagpupursige nitong suspect, kaya pumayag na lang siya na gagawin ito. And yun nga, lingid sa kaalaman ng mga biktima, nire-record niya pala itong mga videos and later on, binebenta niya online.
1,000 hanggang 3,000 pesos ibinebenta ni alias Blondie ang mga umano'y bagets video, kung minsan sa mga dayuhang parokyano. Sa investigasyon ng PNP-ACG, matagal nang ginagawa ng suspect ang krimen.
Meron din mga sites na binebentahan niya. And doon din, marami din yung bumibili na kadalasan nasa labas pa ng bansa and meron din naman na dito din sa Pilipinas. Sa nakita natin sa investigasyon, matagal na. Kasi yung edad ng bata ngayon is 15 and 17. So ang ayon sa biktima, naisagawa niya ito, 14 pa lang siya. Yung isa naman ay 15 years old. So kung makikita natin sa investigasyon, malamang mga 1 year or 2 years na na ginagawa ng suspect ito.
May posibilidad na marami pang nabiktima ang suspect, kaya't patuloy ang online investigation at cyber patrolling ng PNP-ACG.
Kalapit barangay lang din nila, oo. Parang pinag-aaralan niya din kung sino yung pwede niyang mabibiktima. Kasi ayon, nakita ko din sa mga address nila, magkalapit lang din sila.
Isinailalim na sa inquest ang suspect sa mga kasong paglabag sa online sexual abuse and exploitation of children kaugnay ng cybercrime law. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag sa media. Nagbabala rin ang PNP-ACG na posibleng managot maging ang mga bumibili ng mga ganitong larawan at video na may 6 hanggang 12 taong pagkakakulong. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.